Dahan-dahan. Ayos yan. Sige, Brad.
Elias, anong plano mo?
Hanggang ngayon, hindi pa rin ako kinakausap ng nanay. Hindi ako pupunta ng Isla Alakdan hanggat wala akong basbas sa nanay ko.
Naiintindihan ko si Aling Alma. Nanay din ako. At ikaw, magulang ka din. Wala namang mabuting magulang na maghahangad ng masama para sa kanyang anak.
Sinimulan ko tong laban na to para sa pamilya ko. Pero ngayon kailangan ko nang tapusin to para sa lahat ng taong nabiktima at mabibiktima pa ng kasamaan ni Edgardo.
Di ko alam kung makakatulong o mas makakagulo sa isip mo. Pero Elias, naiintindihan kita.
Um, pasensya na, mukhang, mukhang nakakaabala yata ako sa inyong dalawa. Ah, Elias, pinapahanap ka sa akin ni Aling Alma. May pupuntahan daw kayo.
Ano ang ginagawa natin sa puntod ng mag-ina ko?
Anak, alam mo ba kung anong pinakakinatatakutan ko sa lahat? Ang idagdag ang pangalan mo sa mga lapidang yan.
Napakasakit para sa isang magulang maglibing ng kanyang anak. Simula nang magdesisyon ka na bigyan ng hustisya ang pagkamatay ng pamilya mo. Sa tuwing maalis ka ng bahay, minu-minuto nagdadasal ako na sana umuwi kang ligtas. Hanggang sa nagbagong dasal ko, sana tumigil ka na. Masama ba akong ina para hilingin yun? Makasarili ba ako para, para gustuhin kong malayo ka sa kapahamakan? Pero, pero sa nakikita ko nangyayari ngayon, kahit sa puso ko, hindi ko kayang ipagdamot ka. Hindi na lang kita anak ngayon. Ikaw na lang talaga natitirang pag-asa para matigil ang lahat ng kasamaang ito. Kaya oo, pumapayag na ako. Binibigyan na kita ng pahintulot na tapusin ang misyon mo.
Eh, patawad. Patawad po, Nay. Patawad po.
Anak, pangako mo, uuwi kang ligtas, ha? Uuwi kang ligtas sa akin, magsasama pa tayo.
Pangako, Nay. Pangako.
Ako mo.
Lahat ho, gagawin ko para makauwi ako sa inyo ng buhay. Pangako. Maraming salamat, Nay.